Tere so pa rin kaya siping na. Iyan na ang pamo, eh, may sopan.
Ha?
Ini kaya sopan ng kaya siping na.
Eh, may sopa na mo. Eh, may lawin. Oo, kita ko. Lalo na buhat mo lang kuya pa ya. Kabat na. Linaban niyo.
Durot mo na ito, patawi sabit siya.
Buren me.
Buren me ang pamo.
Ita linaban niya, kabay na.
Kami tali aking buldit.
Eh, tali pa ito yo. Pangkita. Oh, may tali pa ike. Ha?
Ini kaya sopan ng kaya siping na, o tata.
Chuk, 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 chuk.
May akakit.
Ay, makagulot ko.
Hoy, kasaka mo nila ko yo.
Makagulot ko makasakit na yung kesiping na.
Makagulot ko kaya.
Tabalo kayo. O, matutod dyan yung salang aldo.
Kaya mo bisa ka.
Pamilya ko na eh. Pangkitaw, chuk, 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 chuk. Pangkitaw.
Makayarap ya kaya, ini kaya ikit kinines.
Makagulot.
Oto, yan yakat, makaset, makamagset din tayo.
Tabalo kayo. So ba may kesiping mo ako, tata.
Makagulot ko.
Wala ka pa sopa, toy.
Pagkukuha ng palo ko, nangyayari ko eh.
Natoy. Nana niya, makayarap niya, yung mga niya.
Tabalo kayo. Ay may ikit mengan.
Dapat kaya, makapatid tayo na kakanyang kayo.
Kaya na lang muna, no, eh, katanggoni, mulai eh.
Pangkita! Pangki, pangki!
Katanggoni, mulai eh,
Baka na yung ata, bota ba siya, bota niyo. Baka na yung bota ba siya, bota niyo, bota mata.
Pangkita! Chuchuk, chuchuk!
Buwan na niya! Ayan!
Ini kaya so.
Pangkita! Diyan mo!
Atad may panguna kanu kanyan. Sabihan ku pa pota kaya, atad na ka pala ang uncle mu dyan kanina e.
Sana itang laban na ita, masikan ya. Malati na mu yan, kasi kan laban. Kasi kan bumalik pa, siya mo niya mga kami sinopa, nakak mo na e. Siya mo, makaguro ya kanu.
Mabalu kayu.
Tatako na ni butang ata, mo.
Lele me ya, pota, madalpak ya pa yan.
Di mo, tatako na yung abitan kanta. Sino kanu? Oo.
Ang balo ka dito kanu ito. Kaya pag kanya kayo,
Wapo la mama ngeni, kaya la. Na. Wapo la mama ngeni. Ay, wala ko,
Yun.
Keta lang kayong stick. Ika mabit.
Ano?
O.
O.
Sige. Abitan me.
Yeah.
Open e, abitan.
Sige, durut. O, tayo na, durut. Solo ba e. Lagi na e.
O.
Tabalu kayu. Ayan na guys, oh. Ay, naputol. Putol. Putol, putol, putol.
Mabagal ka kasing mabit e.
Mabagal ka kasing mabit.
Bibilangan mu yung kekang abit e, katanggone e.
E, kaya kakit lalaban niya. Lulun me. O.
Oo. O, mabagal ya manabit e.
Mabagal.
Yung manabit eh, yan pa mo.
Katanggone, sagli, saka na eh.
Ito, kote, ika kasi pera mo niya mo ngayon, sa me dinurot.
Tabalo kayo.
Kote me dinurot para lumapit yo.
Dinurot ko na ipin eh. Yakay ba, nepin kayang nga stick.
Eh ba, eh mo naman dinurot eh. Malapit na pa mo mengan, kanya mo mengan, no?
Eh bagay ang stick na.
Tene kaya. Bilisan mo yan, oh. Tene kaya dinurot.
Mabagal ka, maya pa'y katanggone, sagli, asa ka na lo.
Talang kaya na, durot kaya na, tene kaya. Eh, kaya pindurot, tata.
Yan na kaya yakit. Dinurot ka eh. Ano po itong kumakangguan, sana ya.
Meka. May kaya luyan durot ah.
Oy, katanggone, po itong nenay na makanyan. Mumulay na yung makanyan, katanggone eh.
Oy, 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 mga
Ano ya?
Jewo, jewo, sana ni jewo.
Kabalo kayo, tata.
Mega bagal maglakad.
Durot. Te, talang kaya durot kaya na.
Mega bagal maglakad. Di katanggone, isto may nakikita na yung kanya makabalok to king stick. Mulay ini, makasulot to reng guantes. O ni kaya na ko na mo reng guantes sana ya.
Jewo.
Ano
Baka maglakad yung mga salambulan.
eh, durot kaya masal.
Bakit paglokuan na paglokuan?
Ne kaya bilis ang bayan lumapit.
Kanya mga bulos lang yung akuha mo.
Gagul na pa mo ita, ganyan harap pa mo mengan, kalapit na mo, pepe lautan me po.
Wapin eh.
Tabalo kayo. Kaya lautan eh po.
Yun.
Iyan ang pa mo.